Anong ganap sa mundo ng showbiz? Patuloy sa pagpapasilip ng kanyang alindog ang aktres na si Kathryn Bernardo matapos ang hiwalayan nila ni Daniel Padilla. Tila tuloy-tuloy na nga ang pagpapaseksi ni Kathryn ngayong wala na si Daniel na sinasabing istrikto umano sa pananamit niya noong sila pa. Makikita sa mga litratong shinare niya sa Instagram ngayong December 8 na nasa pool siya at nakapalumbaba. Nakasuot siya ng two-piece bikini at hanggang dibdib lang niya ang makikita sa mga litrato. Kaya naman kapansin-pansin ang dalawang melon niya. "As I wrap up the year, I look back and appreciate the new families I've made," caption ni Kathryn patungkol sa ini-endorsong jewelry brand. Kung nagustuhan mo ang content na ito, huwag kalimutang mag-subscribe, at i-click ang share, like, at mag-comment ng inyong opinion. And favor naman po, please don't skip the ads.